Anak, mahalin o gawing mamahalin. Anak ba'y pinag-aaral para sa kanyang development o para sa iyong investment? Ang iyong anak ay iyong obligasyon. Yan ang iyong misyon. Kahit pa ikaw ay makonsumisyon sa mga gastos para lang siya'y mapagtapos. Ang pagkakaroon ng anak ay sadyang mahirap. Kaya dapat tulungan mo sila maabot ang kanilang pangarap. Hindi balang araw, ikaw ang makinabang at ikaw ang magpakasarap. Salitang utang na loob sa isipan ng iyong anak, huwag mo laging isaklob. Ang anak ay turuan ng tama. Turuan na sa Diyos ay tumalima. Pag yan ay iyong nagawa, sila na mismo ang magkukusa.